Ah, nabasog si Aling Lanie. Nag-almusal po sa, sa karinderya ng pansit at saka itlog. Kaya ngayon po mag-walking naman. Yan po ang aking ikinain ay akin ang ilalakad para tipid. Para tipid. Pero tagtag pa rin po ang aking kinain. Para tayong walang payong. Para tayo walang payong. <laughs> Aha.
Pareho kaya sa atin Lani ha.
Oy. <laughs> Aha. Ayan po. Tayo ay mag-walking-walking naman. Bibili tayo ng bigas. Lang bigas. Hello po. <laughs> Tanghali ka na, ma'am. Maulan nga. <laughs> Aha. Ayan.